Ayun, good morning mga kamandaragat. Andito na naman tayo sa ano, gawaan ng bangka para sa update sa ating bangka. Ayan. Ayos guys, ano. I-snack pahinga. At ito, may ano na oh. May plywood na na nakaabang. Dapat pala maanuhan to.
Um.
Kita mo to? Apa, ano ng epoxy.
Ayan. Papasok ko na, pupunuin na.
May tama yung kahoy. May mga buko ano.
Mga bukuyan. Hindi ko na kasi nilinis maigi para
Ayan, na-set up na pala po ang ano, plywood.
sabay ka mga ano yan, mga lang maganda pang lalong may mga tama. Pag kinapit lang epoxy, kapit na kapit.
Mm. Ibig sabihin pala, ano, pag ganito kalaking bangka, kung gusto mong largo ang plywood, sampung plywood ang bibilhin mo.
Hmm.
Ano?
Hmm.
Walang datig.
Wala. Hindi, hindi naman.
Parehas din ano. Kaya nga panday eh, pinagkakaigi ano. Yung ibang panday po, gusto larguhan. Ibig sabihin ng largo ganito. Eh sa amin, yung mga bangka ko, yung mga sobra na kinating sa plywood, ilan na natitira ng taas?
Ito.
Si ocho. Ang ginagawa namin para mabuo itong isang largo na pataas, pinapaghati namin para hindi sayang yung tirang plywood. Wala din naman paggagamitan. O, ayan o. May layout na ng ano. Mm, plywood. Yan yan kabuka. Ayan na yan ano.
Yan yan. One, one point five, one ten point five.
Yeah. Utay-utay na nag-iitsurang bangka. Dilim. Ayan o.
Mamaya, may road na ito, ulihan.
Ah, rodahan na mamaya.
Kabila ko na mamaya roda. Pag inabot pa ano, pag, pag ako yung nawili sa pag-gayak ito, gayak ko na muna ito. Baka bukas. Pag hindi mamaya.
Bilis lang talaga pag nakahanda ang gamit ano. Pagbilo ang lugar pati. Bilis ang ano, usad.
Baka mamaya maikabit na yung ano ito. Anong tawag dito sa Bisaya?
Ano yan?
Roda.
Baka ruta din yan. Ang tarik ay, ito ang tarik eh.
Ito ang tarik.
Hmm.
Ayan oh. Bilis na lang yan. Ang batsula niya naka-ready na. Ayan oh. Tasok. Kulang pa dito sa huli.
Ah, kahapon tabas ako ng plywood. Isang tabas ko, dalawang plywood.
<laughs> Sinabay mo.
Oo. Wala pang panday na nagagawa ng manggawang bangka.
<laughs> Wala mang sablay.
Uh, sabay nakapako yun.
Ah. Ay, hindi nga galaw.
<laughs> Oh, kaya ang panday kasi kailangan gamitan mo rin ng talent yan eh.
<laughs> Diskarte ano. Hmm. Kaya nga panday eh.
Hmm.
Papag-ayusin mo yung ano, yung gustong gawin.
Sa isa-isa mo pa yun, like gayon din naman.
Hmm. Yan mga kamandaragat, oh, pakita mo yung ano mo kay Stan. Yan, dali ng ano, grinder.
Grinder. Hmm.
Kaya wag po kayo magamit ng ano. Yan, butit dyan po tumama nung pumalo yung grinder na anong, anong bala dun?
Pangkasto ng kahoy. Ay, ano yun? Di, di, ano?
Jigsaw? Ay, hindi naman jigsaw yun eh.
Talim ng digso yun.
Ngay, grinder siya na binalahan ng ano, panglagari.
Hmm.
Ay, hindi na, mahirap talaga yun. Pag tama nun sa kahoy, ah, ah. Pag mahina ang braso mo dun. Butit hindi naliig.
Di, ano talaga siya, mag magandang gamitin.
Oh.
Hindi siya napilwag. Pag sa open, ba't naman na, na, ano, oo.
Matigas.
Bako siguro.
Grabe ano.
Hindi ko kita yung inaanaman eh.
Didilim ang paningin mo nun pag igkas.
Hindi man, kailangan hindi. Pagpatak, kita ko, nga nga na yung ano ko, dalawa agad ang tama, di hawak-hawak ko yung gayang magaw.
Ay, yung ano, naggagayanan pa.
Oo, at kasi ang switch, ang ano, ang switch, yung nasa puwit, mahirap kasi yun eh.
Hmm.
Hindi, hindi nag-automatic yun.
Dapat pag nabitawan mo tigil ano.
Oo, kasi yung ano, pag nagbagsak <coughs> yun, pamam, nag-automatic yun, napati ng kusa yun, yung, yung, yung pareho sa akin, na andyan.
Yung isa. Hmm.
Eh, nasa puwit, delikado yun, kung bibili ng gayon. Kasi pag papatay mo, hawak ka pa isang kamay, gagayan ka pa.
Hmm.
Di hawak mo gayan. Oo.
Nga sa likod mo, sa ilalim eh.
Oo.
Yung sa akin gayon, yung di, ano na, sa may kamay.
Nasa, dalawang klase yun na po, hindi siding, ang nasa ibabaw.
Hmm. Ibabaw.
Yung sa akin, nasa ibabaw yun.
Kaso hindi man din yan mamamatay pag hindi mo napindot agad.
Hindi, napatay yun. Pag nabagsak na ano, nabagsak.
Ay, maagaan yung ano niya, ano.
Oo.
Yung parang switch magaan.
<clears throat> Nag-automatic yun.
Grabe.
Pagsigaw ko kay palapa ng ano, panali, pag ano, nawala yung mag-ama.
Saan nagpunta?
Awan! Nawala. Ay, ang bar, oo, di nung ako man ay na, natulala din ako.
Dugo na, grabe na ang dugo.
Di ngayon ay, nung matalian ko, nasa ko lang naremedyohan yung may, may, meron ba akong kaunting gamit-gamit sa mga sugat.
Hmm.
Mm, saka ko nahipan. Hindi yung, di kita ko man, wala man nalabas sa dugo sa sugat. Wala, sabi nila, lagyan ko ng uling. No, hindi ko kailangan, padumi lang. Nangyari sa akin yan, oh. Ito.
Uling.
Hindi, wala akong nilagay. Pero bata pa ako noon yan, oh. Putol yan.
Nagbalik daw.
Putol yan. Ngayon, nag, oo, naputol yan.
Ay, sa may kuko ano.
Naglawit na yan. Tinalian ko, nagdugsong pa siya, oh. Tinalian ko.
Hmm.
Nung kakalasin ko ang tali ngayon, ang problema.
Umano na, sumama na sa laman.
Dumikit na yung tali sa, oo, sa yung dugo, kumapit na.
Sa laman.
Siya mo na yung tulo, asip mo niya pagkatanggal ng midwife. Bata pa ako, talagang, ala, talagang natagalan, siguro isang oras ang pagkakalas ng tali. Sabi nung nurse sa pagay ay, nung dalay ako. Sabi nung, halos kargahin ako ni Nimpa papunta sa, ano?
Ay, yung pagka-disgrasya dito.
Oo.
Malakas yung sinimpay ah, sa laking babae na yun ah.
Ala, kaya man. Ay, grabe pa, salamat din sa babae na yun.
Siya nagbuhat talaga.
Hindi man ako nagbabuhat.
Kinilik lang.
Ilalayan lang ako. At itong lintik na mag-ama na wala.
<laughs>
Una tulungan ako, hindi. At di ngayon ay, pero kasama, kasama rin si Mikit, yung dalawa. Ay, nasa hospital ay. Sabi nung nurse ay, naku, mahirapan ka niya magtanggal ng ano, ng tali niyan. At talagang ang alam niya, kakapit yun sa dugo.
Hmm.
Yung ano, yung tali.
Hmm.
Di pagkatanggal. Kasi hindi pa man matuturo ka ng anesthesia yun.
Hmm.
Kaya may tali pa. Mahirapan daw kalasin yun. O, ng dugo.
Kinala.
Kapit na daw yun.
Sino nagkalas? Ikaw.
Siya! Nung kalasin mo kay
Nakaangat lang.
mansalaan yung dugo. Halos na.
Wala ka na atang dugo.
Awi, oh, ito walang dugo, sabi nung nurse.
<laughs>
Ay, ni, ni Pai. Naku, Dok, ano yan?
Ay, kasama si Nimpa sa ospital.
Oo. Kasi, Mikit, ano yan, Dok? Takot yan sa sugat, kaya ang, kaya nasupot yan eh.
Umat. <laughs>
<laughs> Tawanan nga. Nasupot yan eh. Kaya hindi nakadugay, takot yan sa sugat.
Umatras.
Matalas. Hindi nila alam. May kaunti ako sa dugong na ano, dasal.
May kaunting dasal ano.
Na, si ano baga? Yung anak ni ni Iyong, yung laki ano, nung madapa yun, butas.
Hmm. No.
Sirit mga ang dugo nun. Nung mahipan ko bagay, tumigil bagay yung pag ano ng dugo niya.
Hmm.
Madami na ako nagayunan. Hindi lang dito. Saka yung sakit ng ngipin. Ang galing ako dyan. Kaya anak ni ano, ni Batutong.
Wilbert.
Oo. Lagi ko naman malakat yun.
Hmm.
Oo. Hanggang ngayon baga, hindi. <laughs>